Magandang araw mga ante. Andito na naman tayo sa aking mga pananim. So eto nga, yung kamatis ko. Nag-harvest ako ng bunga niya. Madami pa nga yung ano, yung mga bunga na natira. At eto naman yung aking mga ampalaya. So tatlong puno na ampalaya yan. At nakita ko madami na silang bunga. Ayan, meron dyan isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So may anim na mga bunga na medyo malalaki na. At meron pa dito mga maliliit. So tatlo pang maliliit yan. Pero hindi ko sure kung lalaki sila kagaya ng mga yan. Kasi yung iban, ayan, kagaya nito, na nagyayalo siya, namamatay. So hindi muna natin sila ibibilang sa mga bunga. At ito, ito mga auntie, nalungkot ako dito sa isang kamatis ko. Ang lakas kasi ng ulan kagabi. Tsaka siguro malakas din ang hangin, kaya natumba siya. Mamaya aayusin ko kasi ngayon, um, hayaan ko muna kasi lumalakas na naman yung ulan. Kaya balikan ko na lang sila mamaya. Sayang naman kasi may bunga siya. Ayan. Ayan din yung ibang bunga. Ayun nasa ila ano. Natumba kasi. Lakas siguro talaga ng ulan kagabi. Ayan. So, yan yung strawberries ko. May mga bunga. At hinog na rin yung iba. Kaya lang hindi ko kukunin kasi hindi pa masyadong hinog. Kagaya niyan. Pahinugin muna natin sila. So, yun lang mga ante. Salamat sa inyong panonood palagi sa aking mga videos. God bless po sa lahat.